Tan-awa! Jecho Bandalan ang bida karon. Ang batang Stephen Curry ng Kananga Leyte. Wow, what a move by Jecho Bandalan. Tan-awa! Wow! Ang galing. Parang si Stephen Curry ang galawang batang to. Galingan mo lang, bata. Stephen Curry, Jecho. At ingat ka sa lagi sa paglalaro mo. O, nakakuha ng foul si Jecho. At free throw siya. Wow, counted.
Nice, nice.
Shooter talagang batang to. May isa pang tira. Counted na naman by Jecho Bandalan. Jecho, pinasa ng bola. Tumira. Bang! Wow! Napaka-shooter ng batang to. Inikot pa.
Patay na.
Tumira. Counted. What a move by Jecho Bandalan. No, pumasok pa. Oh, pa-boarding shot. Pero pumasok pa rin. Thank you for watching. Promise. Tan-awa. Follow for more video.